Nanawagan para sa kapayapaan at kaunlaran ang mga kongresista sa gitna ng mga isyu kaugnay sa charter change at panukalang paghihiwalay ng Mindanao sa Pilipinas. Nagbabalik si Mela Lesmoras.
Kumpiyansa ang mga kongresista na kayang-kaya pa rin namang maipasa ng Senado ang Resolution of Both Houses number six bago ang Holy Week break ng Kongreso sa Marso, basta tututukan nila ang pagtatrabaho kaysa ang umano'y pambabato ng putik sa Kamara. Sa press conference ng tinatawag na Young Guns of nineteenth Congress o Younger Members ng mababang kapulungan ng Kongreso na sina Lanao del Sur First District Representative Zia Alonto Adiong, La Union First District Representative Paolo Ortega, Zambales First District Representative Jefferson Khonghun, Isabela sixth District Representative Inno Dy, kasama si House Deputy Speaker J J Suarez, sama-samang nanawagan para sa kapayapaan at kaunlaran ang mga kongresista. Giit nila, mismong si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na ang nagdeklara ng kanyang hangarin na maamyendahan ang economic provisions ng konstitusyon. Kaya't para maisakatuparan ito, sana'y pagtuunan na raw ng pansin ng Senado ang R B H six. Ito kasi ang magbibigay daan para sa Cha-cha na inaasahang maghahatid ng kaunlaran sa bansa.
Nakakapagod na rin po minsan yung madaming drama, yung madaming politika, away. Nakakapagod po yun. Ang gusto natin, resulta. Yung trabaho agad, resulta agad.
Hihinto lang siguro to pag uh, hininto na rin ng Senado yung pangiinsulto, lalong-lalo na sa mga leaders ng House. Siyempre, tatay namin si Speaker uh, dito sa Kongreso, natural lang na magre-react kami pagtatanggol namin siya pag yung tatay namin eh binabato.
Hinggil naman sa panukalang ihiwalay na ang Mindanao sa Pilipinas, muling nanawagan ang mga kongresista, lalo na si Congressman Adiong na taga Mindanao, na ihinto na ito. Hindi lang daw kasi pagkakawatak-watak ang maaaring idulot ng nabanggit na hakbang, kundi nangangamba silang mauwi rin ito sa kaguluhan.
Be more circumspect. If we should not use independence or the issue on secession of Mindanao as a political slogan. We should not use that loosely in order to express our dismay politically. This issue of secession have killed more than a thousand great men. So let's put it to rest. We want to join the Philippines. We embrace unity, and we let, let's support this administration call for unity.
Just a thought of uh, Mindanao seceding is, you know, is worrisome and deeply saddening, no? So I hope uh, napil po sa ating mga leaders uh, na tigilan na po natin ito. Sa isang alang-alang na po natin for the sake of our country, for the sake of unity po.
Isa sa mga nagsusulong ng Mindanao Secession ay si dating Pangulong Rodrigo Duterte na ama ni Vice President Sara Duterte. Sa kabila nito, kumpiyansa ang mga mambabatas na buhay pa rin ang diwa ng Uniteam, pero may pakiusap sila sa Vice Presidente.
Yes, we are, we are united uh, under the leadership of President. Sana isa lang ang hinihingi namin na sana um, kausapin din sana ni V P Sara, no, yung kanyang ano, uh, pamilya, no, para suportahan ang ating Pangulo dahil wala namang ibang gusto ang ating Pangulo kundi ang kaunlaran ng, ka-, kaunlaran at katahimikan ng ating bansa.
Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.